Paika-ika ang palakang ito habang pauwi sa isang bahay. At ito mga kaibigan, ang palakang ito ay putol pala ang isang paa. At ito mga kaibigan ay sa tuwing umaga ay uuwi ito. At sa tuwing hapon ay lalabas din ito. Napaka amazing ng palakang ito. Panoorin natin ang videong ito. Tara, let's go!
So itong palaka ito mga guys ay wala po siyang isang paa. Ayan, so sa unahan mga guys, wala siyang isang paa mga guys. At tuwing gabi mga guys, tuwing sumasapit yung gabi ay siya po ay lumalabas dito sa aming bahay. You know. So ito guys, lumalabas siya pag sapit ng gabi. Lumalabas siya sa aming bahay mga guys. At saka pag sapit naman ng umaga ay bumabalik siya sa aming bahay. So dito na talaga siya mga guys, nakatira sa aming bahay mga guys. Itong palakang ito mga guys. Palakang ito mga guys kasi talagang umuwi siya sa saan siya nakatira. Ano? Ayan.
Tingnan nyo guys ha. Tingnan nyo kung anong gagawin itong palakang ito. Ilalabas ko ito mga guys. Ilabas natin. Tara. Ayan o. Ayan guys oh. So, tingnan natin kung saan siya uuwi mga guys. Ayan o. Ayan na, papunta na doon sa bahay namin mga guys oh. Ayan o. So. Ayan na mga guys oh. Papunta na siya sa bahay namin mga guys. Ayan o. Oh. Ayan o. Umuwi na siya mga guys oh. Oh. See, kita nyo yan? Oops, nahulog pa. Kita nyo yan? So, na-curious na talaga ako dito mga guys sa palakang ito mga guys eh. Kasi, uuwi talaga siya sa bahay pag, ano na, yun, maaga na. Hindi na siya nakabalik mga guys, nahulog. Hirap kasi yan umakyat kasi walang isang paa. Ayan oh. Oh, kita niyo yan oh. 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 Yan oh. So. Manok. Baka tukain ng manok mga guys. Ayan oh. Yun na mga guys, oh, yun oh. Oh. Si akit na yan sa patungo na yan sa bahay namin mga guys. Ayan. Papasok na yan siya mga guys. So ayun na siya mga guys oh. Ayan. <clears throat> Yan mga guys, papasok na yung ano natin, palaka, yun oh. Yun na siya mga guys. Uwi na siya sa bahay natin mga guys oh. Oh. Yan. So, yan mga guys. Oh. So, papasok na siya mga guys sa bahay natin oh. Ayan oh.
Doon sa aming bayan, sa gitnang kanluran na aking pinagmulan. Sila'y nalilito, ba't daw ako nagkaganito? Yippee! Ako Ang nakakaalam.
Ayun na mga guys, oh.
Wala pa pala.
At hindi lang dyan mga guys, may special siya na room. Tingnan nyo mga guys kung saan siya pupunta.
Ng lahat ng paraan. Pare, sa aking natutunan, subalit
Sigurado akong may sikreto ka ding nakatago dyan sa
Bakit hawak mo yung cellphone ko?
Iniwan mo, ibibigay ko sana sa'yo.
Dahil kapag nalaman nila yung sekreto mo, parang Pandora's box lang yan.
Wow! You're a fast learner, 30. I'm impressed. Sa kanya, okay? Kasi kapag hindi mo ginawa yun, iiwan tayo ng daddy mo.
And what do you think you're doing?
Ayan na mga guys, oh.
What?
<clears throat>
I'm just teaching your son the right thing.
Ayan.
Tama ba yun?
Kwarto niya yan mga guys. Ayan oh.
Nilalason mo yung isip ng bata.
Pumasok na siya sa kwarto mga guys, oh.
Ang bata-bata niya pa para magtanim ng sama ng loob sa ibang tao. Naisip mo ba yun?
Come on, Papi. She's reacting this way because it's Eileen. And until now, you still care for her. Tama ba ako?
Ayan guys, pumasok na siya sa kwarto mga guys, oh.
Hindi totoo yan.
Saan na yun? Ayun.
Oh, can't you see? I am doing this for our family.
Dito kasi sa kwarto na to mga guys, wala itong ano, wala itong natutulog.
Alam-alam, nakikipagkita naman si Thirdy dun sa Eileen na yun. Eh, paano kung siya yung lumalason sa isip ni Thirdy?
So, yan, mixik na siya mga guys.
Paano kung agaw niya sa akin si Thirdy?
Ayan siya mga guys, oh.
Ikaw? Mami, naagaw ka niya na sa akin dati. And I swear, I won't let that happen again.
So, ito yung kwarto niya. Ito yung kwarto niya mga guys. Dito siya umuwi. <laughs> Hanip din tong palakang to eh, no? May sariling kwarto pa. Oh. Hanip tong palakang ito eh. Talaga ito mga guys, itong palakang ito mga guys, ay umuwi talaga siya mga guys tuwing umaga. Yan oh. Tuwing umaga mga guys, ay umuwi siya mga guys. Tuwing sasapit yung hapon, yung gabi, ay lumalabas siya mga guys.
Papakita ko sa inyo mga guys sa tuwing hapon ay itong palakang ito ilalabas to. Mamayang hapon mga guys, papakita ko sa inyo mga guys. Ayan o. Ayan siya mga guys. Ayan, magtatago na yan siya. Magtatago na yan siya dyan mga guys. Kita nyo yan? Napaka ano nitong palakang ito eh. Napaka talino nitong palakang ito. Pwede yata itong gawing pet. Ayan, sumiksik na siya mga guys. Oh. Oh. Yan yung hindi siya tumatago mga guys. Ayun, oh, tumatago siya sa gilid ng ano. Yun. Yan. Diyan pala siya nakatago mga guys. Ano? Diyan pala siya nakatago, nakasiksik. Oo, diba? Diyan pala siya nakatago. So, yan lang. Hindi natin istorbohin siya mga guys. Hindi na natin siya disturbuhin at matutulog na siya mga guys. At lalabas naman siya mamaya mga mamayang hapon. So, abangan natin mga guys yung paglabas niya mamayang hapon mga guys. Okay, thank you. So, maraming salamat sa inyong panonood mga guys. Huwag kalimutan mag-like, share at subscribe sa ating channel. At pakita rin nyo ang notification bell para ma-update kayo sa ating mga susunod na video. Okay, bye-bye!